Tiyaga-tiyaga lang. Kailangan malagyan ng tali para matibay. So, ang gagawin natin ano, yung chicken ano yun? Range, yung bakod para hindi makalabas. Haba. Kailangan lagyan ng tali para matibay. <laughs> So, ang chicken net range. <laughs> Range pa yun. Tatyagaan natin ano, kahit ano, mahaba. Kung ano, para bukas may kabit na natin. <laughs> Tawanan mo lang kasi parang nakakainip. Oh, haba oh, tingnan mo. Ayan pa oh. Itong nabili nating net na to, ano raw to eh. 100 meters, tapos 8 ang taas. 8 ang taas daw nito. Ay malalaman natin pag kinabit na natin ito.
Oh, good morning mga kaprobinsya. Ito na po, sinisimulan na namin yung pagkakabit ng ano ng free range net. Ayan, nagbabakod na po kami. Ito po, oh. Dito po simula niyan. Ayan. Ayan. Babakuran na po natin. Una muna yung bakod. Tapos, ayan si Ariel, oh. Kaway, kaway, Ariel. <laughs> Oh. Ay, yung ikakabit po natin ano, 100 meters daw yun, yung binili natin sa ano, sa online. Kaya sisimulan na po natin. Tingnan natin kung hanggang sa aabot yung ano, yung lambat. Free range. Ito po. Ayan, hanggang dun.